So good day sa inyo mga ropa. So for today's video nga mga ropa eh, nandiyan tayo ngayon sa Daejeon Public Market mga ropa para maghanap ng makakain o merienda mga ropa. So hapon na nga dyan mga ropa. Actually itong video ko na mga ropa, video ko itong mga ropa is last year pa ito ng summer. <laughs> Kaya ngayon ko nga lang i-upload mga ropa. At nag, ngayon, ngayon, kumbaga eh, nakatago, matagal na ito nakatago sa gallery ko mga ropa. Yun. So ngayon pangalan natin may i-upload to mga ropa. <laughs> Tagal na mag ilang ilang months na, ten months na ata, nine months na sa phone ko yan mga ropa. Tama ba? O, July, oh, September, October, November, December, January, February, March, April. Yun, mga ropa, nine months na siya sa phone ko na naka-impact. Yan yan, loob ng public market sa may Daejeon mga ropa. Yun. Ang dami diyang mga pwedeng kakainin, mga streetfood katulad niyan mga ropa. Oh. Yan, no, di ba? Pero iba ang hinahanap ko tropa na gusto kong tikman. Yun yung tinatawag nila pam, pumpkin ba? Pumpkin, di mo mabigkas ng maayos parang mga ropa, no? Pumpkinsoup. O yung tinatawag nilang uh, hobakjuk mga ropa. Masarap yun mga ropa. Yung squash. Pumpkin, ano ba? Yun na yun. Mamaya makikita nyo ropa kung anong klase yung mga ropa. Masarap siya ropa, medyo matamis-tamis. Mas parang, alam mo yung sa Pilipinas na parang bilo-bilo, may halo siya ng mga ropa. Kaya gustong gusto ko yun mga ropa. Kaya hinahanap ko kung saan, kung saan ba nakapeso dyan yung nagbebenta ng mga ropa. So, ikot-ikot ka lang tayo dyan mga ropa, no? Dyan sa public market sa Daejeon mga ropa. Araw-araw ganyan dyan. Lalo pag Sabado, Linggo mga ropa. Talagang marami namimili. Hindi katulad sa amin sa auction, eh, konti lang. Yan mga ropa. Yan sinasabi ko, uh, pumpkin na soup. O yung tinatawag nilang hobakjuk mga ropa. Yan, no. Yan, bali five thousand won nga siya mga ropa. Hindi ko nga alam mga ropa kung, siyempre hindi man ako magaling mag-ganggol. Hindi ko alam kung <laughs> parang alam yun, kung ilang beses ka pwedeng kumuha o humingi ba. Kasi sa totoo parang ang mahal niya sa five thousand mga ropa, no? Pero ang laki din naman naman, ano, ang laki din naman naman ng bowl yung lagayan ng mga ropa. You know, you know, di ba? May bilo-bilo. Hindi yung nagustuhan ko dyan mga ropa, yung may bilo-bilong halo.
Kasi merong ganyan mga ropa, yung plain lang. Wala siyang bilo-bilong kasama mga ropa. Yung nakapesto na nga ropa nyo. Yun, gutom na gutom na yan. Yung panahon na yan mga ropa. Mainit pa. Yun, no? Summer yan mga ropa. So dito ngayon sa Korea mga ro-, mga ropa, no, April na, spring. Magsasummer na rin mga ropa. Hmm. Nangaalok pa no ako. Hmm, grabe. Delicious yan mga ropa. Delicious talaga yan. Hindi siya nakakaumay. Oh, humaharang pa ang tissue mga ropa. Kita niyo, hindi pa pinabin sombrero na kaya. Bastos ng batang to ah. Oh. <laughs> Siyempre, dahil tao sa ligid natin mga ropa. Kung napapansin niyo mga ropa, na puro matatanda na ito dyan sa palengke. <laughs> Bibihira kayo makakita na medyo bata-bata dyan sa palengke. You know. Bibilangin natin mga ropa, oh, di ba? Pagbilang tayo kung, kung, kung ilan yung dadang medyo bata-bata ang edad. Wala pa, mula kanina, no? Tingnan nyo naman. <laughs> Pero diba? O, tingin tayo. Yan, isa. Isa pa lang, ano. Isa. <laughs> Wala sila, nakashades, oh. Di ba? Bibilang mo talaga yung medyo bata-bata dumadaan dyan mga ropa. Tsaka yung, yung bata, oh, ah, dalaga. Ayun, no. No, kung dalaga yan mga ropa. Na namamalengke dyan sa loob ng Daejeon Public Market mga ropa. Di ba? Ang sarap yan mga ropa. Kaso medyo mainit-init nga lang. Pero sulit yan mga ropa sa five thousand. Parang ako, parang medyo namahalan. Pero nung natikman ko naman, ang sarap niya mga ropa. Sulit ang five thousand. One. Yan, oh. Kita mo, paubos na kagad. Yan, yan ang bilo-bilo mga ropa. Yan ang gusto ko. Hindi ko masyado kung wala. Kung <laughs> eh, yung, yung alam mo yung ropa, ano yun eh. Sabaw siya mga ropa, sabaw na para maasim-asim. Laban niya siya, ito matamis up, yung sabaw para maalam. Hindi ko alam kung may, may suka siya mga ropa, parang gano'n. Parang may suka yung sabaw na yun. Kaya ropa nyo. Yun, ang bilo-bilo, masarap yan. Yun, medyo bata-bata, oh, di ba? Sub na yata ang ropa niya, mukhang paubos na. Paiba-iba na view ng cellphone eh, oh. Hindi mo pa sa pwesto ng cellphone niya eh. Yun, oh. Sa mga bago nga sa channel ko mga ropa, eh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo rin yung bell button or yung all para ma-notify ka sa mga video ilalabas ko mga ropa. Salamat sa mag-subscribe.
Comment lang kayo mga ropa kung ano gusto nyo uh, puntahan natin dito sa Korea. Huwag lang sa Jeju mga ropa kasi ang Jeju kailangan eroplano eh. Yung kung tren-tren lang, kaya puntahan ng tren o bus o taxi. Pupuntahan natin yung comment kayo mga ropa kung saan gusto nyo yung lugar dito sa Korea na uh, gusto nyo puntahan ko o para ma-video na ito, i-vlog natin mga ropa. Suggest kayo mga ropa kung gusto nyo challenge na pwede kong gawin dito sa Korea mga ropa. So actually mga ropa, ako one year na lang ako dito sa Korea. Pauwi na rin ako. Matatapos naman itong kontrata natin mga ropa. Kaya sinusulit ko na rin yung paggala-gala o paglabas-labas dito sa Korea mga ropa. Kaya comment lang kayo kung gusto yung lugar dito sa Korea na pupuntahan natin na pwede natin puntahan. Basta wag lang Jeju mga ropa. Dahil patay tayo doon. Aeroplano yun mga ropa. Dumukot na ka na pambayad ng ropa niyo. Hop, manon. May sukli pa yan mga ropa. Kagwapo ng batang aray. Sarap kaltukan. Ayan na nga, ropa yan. Iyan na. Solved na. Malakas na ulit. Pwede na mag-vlog. Di ba? Ang hirap mag-vlog ng gutom mga ropa. Ayan. Di ba? Ang laki ng public market dyan, ropa, sa, ano, sa Daejeon. So ba talaga, kompleto na yan mga ropa. Kompleto na dyan. Okay, okay pa nga sa loob yung mga ropa eh. Dry market, dry market na yan, wet market na yan mga ropa. Kompleto. May mga damit, prutas, gulay, karne, tahiyan, alam mo yun. Kompleto mga ropa yun. Yung, yun mga karne mga ropa. Diba? Wala ka nang hahanapin pang iba. Lahat dyan mabibili mo ng mga ropa. Hindi ka na kailangan pa lumipat sa iba. At kung bago ka nga sa aking channel mga ropa, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo rin yung bell button or yung all para ma-notify ka sa mga video ilalabas ko mga ropa. So sa mga kapwa ko O F W nga dyan mga ropa na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, stay safe, ingat kayo lagi mga ropa. Bye-bye mga ropa, salamat sa panonood.